Grabe tao, sobrang dami. Hindi na mahulugan ng karayom, no? Sobrang daming tao dito. Ayun, no? So dito tayo ngayon sa Carmona, Cavite, no? At hindi ko inasahan na ganito magiging ka-intense yung muling pagbubukas nitong Davilan Food Park dito sa may Carmona, no? Kita nyo naman yung tao, grabe, sobrang daming tao. Ayan, yung parking dito ay napuno na hanggang doon sa may paakyat ng uh, Maguyam, no? Dito sa may part na to, ito yung may food park, grabe, puno din ng mga tao. At yung pabalik doon sa may Sugar Road, sobrang traffic na po yan sa banda na yan. Ayan, no? Grabe daming tao. So ganun ka-intense yung muling pagbubukas nitong ano, Davilan Food Park dito sa may Carmona, Cavite, no? Tara, lapitan natin doon sa may mga food stand kung meron namang mabibili pagkain. Punong-puno. Tapos may nagpalipad din ng mga ano, saranggola. Nagbabike po kayo?
Shout out. Yes po.
Ilang taon na po kayo?
sixty.
sixty, nagbabike pa rin, ano? O, ito yung lakas ni nanay, oh, sobrang. Pangalan nanay?
Ha?
Ano pangalan po?
Reds po.
Let's.
Oh, Reds.
Ah, Reds. Ayan, si Nanay Reds.
Lola Mita Reds.
Ang galing, oh, sixty years old, nagbabike pa.
Yes po.
<laughs> Ayan sila sir yung ano, <laughs> nagbebenta ng mga accessories ng bike dito.
Black wall pa daw.
Ayan. <laughs> Nanay, salamat po.
Thank you, kuya.
Shout out po kila sir. <laughs> Ayan, ito. Dito pa. Ito mga pagkain naman sa part na to. Boss. <laughs> Dito, jersey. Riding jersey. Ayan, oh. Marami kaming choices ng mga riding jersey dito. Natin kung magkano. Ayan. one fifty each. Sando. Saka may mga pagkain na rin. Dito sa part na to, mga mais naman. Tapos sa kabila yan, mga mais na binebenta. Tapos dito sa side na to, sa kabila ng kalsada, dami dito mga nag, ano, sa tarp, no? Naglalatag ng tarp. May pamilya. Ayan. Mga bata, no? Ganito ka saya dito sa Davilan Food Park, no? Sa muling pagbubukas, eh, talaga naman dinagsa ng husto ng mga tao. Ano po yan, ate? Ah, chicken pastel. Ayan. Meron din sila itong chicken pastel. Ayan, no?
Medyo ah, pasuyo ng itlog. Apat na lang ata to.
Ayan, no, so sobrang daming tao na dito. Ngayon ay Saturday, no. So punong-puno na, dinagsa ng husto itong Davilan Food Park. Sobrang daming tao nandito. Medyo padilim na po. Ayan, dito ay pagkain na. Pay as you order. Ayan, labosing. Wow. Putok-batok. <laughs> So ayan yung nabili natin dito. Paubos na bago tayo nakapag-video. Ayan. <laughs> Nagutom na tayo. Na-excite na tayong kainin kaya hindi na na-videoan kagad. So ayun yung kinain natin dito sa Davilan Food Park. Ito ay tofu, fried rice, tapos yung tuyo na ano, pusit, naubos na. Tapos to sausage. Ayan yung natut. Ayan, so inabot na tayo ng alas siyete ng gabi pero sobrang dami pa rin ng tao dito, no? Hindi maubos-ubos yung mga tao. Siguro namimiss nila yung dating ano, no, buhay dito sa Davilan. So bago lang to nagbukas, I think pangalawa o pangatlong linggo lang to nung nagbukas, no. Every weekend lang to nagbubukas. Ah, uh, Sunday and Saturday bukas dito. Ayan, so alas siyete na po ng gabi pero sobrang dami pa rin tao. Inabot na tayo dito ng alas siyete. So kanina pa tayo dito bago mag alas sais, nandito na tayo. Sobrang dami pa rin tao kasi yung ano, no, mga tao ay na-miss nila yung pagbubukas muli nitong ano, Davilan Food Park, kung saan dati ay napakapatok din ito sa mga tao, no. Ayan, no, napakarami pa rin. Ano na ngayon, seven twenty na ng gabi. Ayan, napakadami. At yung mga kainan ay sobrang haba ng pila. Kaya medyo matagal ka bago makakain dito. Dito, punong-puno yung bakanting lote dito sa ano, no, gilid nitong kalsada. Ayan, no, ang dami nilang nag ano dito. Pumipesto, nagtatarp, no, magkakapamilya, ayan, tropa.
Ayan, shoutout sa pamilya Del Aire at saka Quijano family, no. Nakita ko dito sa may uh, food park ng Davilan, kumakain sa, sa may gilid. Ayan. Ayan, so nakakain na tayo doon kanina. Balik na tayo sa parking para ano, exit na tayo dito. Uwi na tayo. Solo flights lang tayo eh. <laughs> Ayan, ito po karami yung tao dito ngayon sa Davilan Food Park. Ayan, nandito sa parking para paano yung ating motor. Pauwi na po tayo. Ayan. Sobrang daming tao pa rin kahit seven thirty na ng gabi.